Welcome back sa ating channel mga tito. So for today's video, ito, maglilinis tayo ng aking barrel. Gagamit tayo ng ayan, cotton, cotton na tela. Ito. Tapos tapos tansi. Ayan. Yan sa mga nagtatanong kung nililinisan ko yung barrel ko minsan. <laughs> Ito mga tito. Tansi na makapal. Tapos itatali lang yan, sa dulo para hindi hindi manipis. Ayan mga tito, tinali ko na sa pinakadulo. Ayan. So tansi lang ito mga tito. Tapos siyempre tatanggalin ko tong uh, silencer. Ito, tatanggalin natin to mga tito. Ano ba tatanggalin? Ano pala? Ayan, tanggal, tanggalin muna natin yung shroud mga tito kasi hindi naman natin siya lilinisan. Yung ano lang, barrel. Ganito lang po maglinis ng aking barrel mga tito. So kailangan natin ng tela. Ganito, yung blue. Ito. Tapos gugupit lang tayo ng maliit. Yung mga ganito lang, pwede na. Basta papasok sa ano, barrel. O kung mas malaki, tansyahin nyo na lang mga tito. Ayan. Budget meal lang to kung paano maglinis ng ano, ah, barrel natin. Kasi last na naglinis ako ng barrel ko, October pa yata. <laughs> Ang tagal na. Kaya eto. Tapos ipitin lang siya mga, mga tito. Ayan. Ipitin lang siyang ganito mga tito. Ayan. So ilagay ko lang siya. So ito yung pinaka-safe na paraan ng paglilinis ko mga tito. Tapos ipapasok lang natin siya sa barrel. Ayan.
Ayan. Pagka lumabas na, ayan, hilain na. Ayan, dahan-dahan lang yung paghila mga tito. Ayan, puta, nahulog pa. Ayan. So parang hindi masyado makita yung dumi mga tito kasi kulay blue. So papalitan natin yung mas medyo malaki. Ito. Try natin. Pero bawasan natin ng konti. Masyadong malaki to. Masyadong malaki. Kaya hindi ko mahugot. Ayan. So dahan-dahan lang ulit sa paghila mga tito. Ayan.
Siguro tatlong beses or apat na beses natin gawin ito mga tito. Sa mga nagbag gustong maglinis ng barrel. And gayahin nyo lang yung panglinis ko mga tito. Napaka-effective po nito mga tito. Hindi po masisira ang, ang ano, uh, groove. Lalo pag yung mga groove ninyo ay maninipis. Pwede naman yung ano, snake bore. Pero mas gusto ko itong ganito. Ayan o. Makikita nyo yung dumi. Ayan. Ayan yung mga itim-itim. Yan na po yung mga uh, residue ng pellet mga tito. So, kailangan din ng maintenance ng ating barrel. Tapos, after ko maglinis nito mga tito, i-try natin itong ano, pellet pala na uh, N B. N B Gen two na pellet. Pang ano to, uh, kasama dun sa P R M B na pinadala sa akin ni Sir Leandre. Ayan, shout out sa iyo, Sir. <laughs> Sir Leandre, ang legend ng Pilipinas. So, ito yun. three hundred pieces mga tito. So, natry ko na to, pero ipapakita ko lang sa inyo kung ano, maganda ba yung tama. So, i-judge nyo na lang. Pwede rin mang-bash. <laughs> So, isa pa, isa pang padaan ng panglinis, tapos proceed na tayo sa ano, uh, pang-test ng pellet. Ayan, so naibalik ko na yung ano, silencer mga tito. Ito. So, silipin ko lang muna kung may sayad yung pagkakabalik ko. Tito, tingnan ko kung ikukrudo ko siya mga tito. So, check natin kung nagbago yung ano, uh, M V niya. Check ko lang. Around nine hundred thirty F P S to mga tito. So, try natin kung may nagbago. So, ayun, nagbago nga siya. <laughs> nine hundred three na lang. Kailangan magdagdag dito. Isa pa nga. Ayun. nine hundred twenty-six. Isa pa. Tumaas siya. Kasi unang putok yun. Ito.
nine hundred nineteen. Mababa. Mababa mga tito. nine hundred nineteen. So, ang F P S nito dapat nine hundred thirty-eight. So, mag-adjust tayo mga tito. Ayan mga tito, sa mga nagtatanong kung saan ang adjustment ng ano, D C Mag, ito mga tito. Itong maliit na to na butas. May screw dyan. Ayan, ini-screwhan lang yan. Higpit pahigpit para mag-adjust yung spring tension. Ayan mga tito.